Magandang hapon sa lahat sa ating mga viewers ngayon. Kumusta, kumusta po kayo? Bukan natin ano natin, bagong setup na YouTube natin kung ano. Kumusta po kayo sa lahat ng mga viewers natin? Update lang po sa ating ano, channel kasi hindi po tayo nakapag-live kasi mayroon tayong mga lakad. Pasensya lang talaga no sa ating mga viewers na hindi po tayo nakapag ano, live dahil po na busy-busy po tayo, mga kapatid. Sa lahat po natin mga viewers sa ating YouTube channel, no, pasensya lang po sa ating mga taga-subaybay, hindi po tayo nakapag-set ng live natin. So sana po ang Panginoon ay patuloy po na magbigay sa atin, hallelujah, ng pagkakataon. Sa bawat araw tayo po ay naway pagbigyan ng Panginoon ating mga pangailangan. Hindi lang po tayo live ha. Now, meron tayong mga ano, mga nagko-comment po sa ating hallelujah, sa ating reaction video tungkol po sa ikapo kung sampung bahagi po na para sa Panginoon, yun po ay ating ginawa na reaction video. Pero marami pong nagtatanong at minsan pinagkamalan po tayo na nangulikta po tayo ng ikapo. Pero totoo mga kapatid, hindi po tayo nangulikta ha, na ikapo, tayo po ay alam po natin ang ikapo na ikaw lang po ang magbigay kung gusto mo. Kung talaga gusto mo magbigay ng ikapo, so magbigay ka. Kasi kailangan mo ng pagpapala. Kung talaga gusto mo magbigay ng ikapo, so magbigay ka. Kasi kailangan mo ng pagpapala. Pero minsan talaga iba ay pinagkamalan po tayo na tayo po ay nanghingi ng sampung bahagi. Hindi po tayo nanghiling ha, ng ikapo, kapatid. Hindi po tayo nanghiling ng ikapo, kundi tayo po ay, mga kapatid, nagbibigay po ng ikasampung bahagi. Kaya sa uh, iba na talagang Minsan po na mag-react po sa ating mga video. Nag-react po sila, bakit daw na nasaklaw pa tayo ng mga kautusan ni Moises, sapagkat daw ang pansampung bahagi ay para po sa mga Israelita po. So hindi po mga Israelita lang po mga kapatid ang magbibigay ng sampung bahagi, kundi na, hallelujah, tayong lahat po ang nais pagpapala. Now, ang ating tema ngayon, hallelujah, sa ating live ngayon, ito po ang sulat po ni Tito, Kabanata dalawa, talata labing tatlo. So yun po mga kapatid ang ano, hallelujah. Yun po ang sabi ni Tito na ang kaligtasan natin ay talagang may maasahan po tayo sa pagparito ng ating Panginoon. So wala iba pong babalik dito, ang Panginoon Kristo po ang babalik, siya po ang magligtas po sa atin. Kaya manatili tayo mga kapatid na maghintay sa Panginoon at tayo po ay manalig po sa Panginoon at gawin po natin, hallelujah, ang mga utos ng Diyos na binigay po sa atin. So kahit na po ang ating pamumuhay hindi po talaga ganap sa ating Panginoon, minsan talaga ay salungat po, no, ang ating pamumuhay. Pero ang Panginoon po ay nagbigay po sa atin, no, na pagkataon na tayo po ay maging karapat-dapat. Nung kaligtasan natin na ito po ay nakahanda na po ito sa pagparito ng Panginoon, iligtas po tayo ng Panginoon, sapagkat yun po talaga ang pangako niya na siya ay babalik. Kaya sa lahat ng mga verse natin ngayon, minsan lang po na minuto lang po tayo, ah, sinubukan lang po natin ang set up natin sa ating computer. Kung talagang clear po ang ano natin, signal. So yun po, no, makikita po natin. Salamat po sa mga viewers ngayon. So sa naka-subscribe po sa ating channel, maraming salamat po sa lahat. Sana po sa ating mga reaction video natin. So tungkol po sa ano, so, ang hina po signal natin. So reconnect. Unstable po ang signal natin. So marami, marami pong nag-react po ng mga video natin, no? So salamat po sa inyong reaksyon, salamat po sa inyong komento sa ating mga video na ating ginagawa. Yung pong Hallelujah. Video natin kahapon natin ginagawa tungkol po sa bautismo po na dito sa libutan talagang nandito po ang mga tao na iba-iba ang bautismo na tinuturo. Pero ang bautismo talaga na totoo na ginawa ng apostolis, yun po talaga ang ginagamit in the name of Jesus Christ. So marami po ang nagdiskusyon kung nagdebate tungkol po sa bautismo, bakit po na ang isang bautismo sinabi sa Ephesians chapter four verse five, isang Panginoon, isang pananampalataya, isang bautismo. Pero marami mga kapatid, no? Ang hallelujah. Ito ngayon ay nakita po natin, marami po ang gumagawa natin ng bautismo, subalit hindi magkapareha po mga kapatid, no, ang mga pangaral po ng tungkol ng bautismo. So kahit na mga kapatid na sa ating panahon ngayon, marami po ang tagapagturo ng salita ng Diyos, pero dapat alam natin, lalo itong kaligtasan na nakahanda po sa atin sa darating, no, na panahon, talagang ang Panginoon talaga ay magbigay po sa ating gantimpala. Now, anong magawin natin mga kapatid ngayon sa ating panahon ngayon, sa ating pamumuhay? Marami talaga ang nangaral po ng salita ng Diyos, pero hindi po tayo magkapareha. So yun po ang ibig sabihin na dapat makinig lang po tayo sa mga aral. At mga aral mga kapatid, makinig po tayo dahil po yun po talaga ay napakahalaga po na malaman po natin kung ano ba talaga ang totoo po na aral. Now, sa pagparito ng Panginoon, ayon po sa Tito Kabanata dalawa, talata labintatlo, naghintay tayo sa dakilang araw ng pagliligtas, no, ng ating Panginoong Kristo. So dahil hintay po natin yan, darating na panahon talaga, hallelujah, na iligtas tayo ng Panginoon, ayon po sa kanyang pasya. Alam ng Panginoon kung hanggang kailan po tayo, at yan talaga ay inasahan po natin na sa panahon po ng pagparito ng Panginoon, ay talagang mayroon tayong maasahan na kaligtasan. So kaya, habang hindi natin ang pagparito ng Panginoon, dapat mamuhay po tayo na matuwid, maayos at makadiyos na pamuhay para po tayo talaga ay maging karapat-dapat po, no, sa ating Panginoon.
Anong gawin natin ngayon mga kapatid? Walang iba po na makinig tayo ng salita ng Diyos. Pakinggan po natin ang mga aral tungkol po sa mga kapatid, ito po ay dapat malaman natin na ang pagparito ng Panginoon parang magnanakaw ng gabi. So yun po yung nakasulat sa First Thessalonians chapter five verse two na parang magnanakaw ng gabi ang pagparito ng Panginoon. Kaya wala nang kaalam po kung kailan po mga kapatid po dito sa sanlibutan, ang buhay natin din ay hawak po ng Panginoon ang susi. Susi ng kamatayan at ang daigdig ng mga patay. So pagkamatay kasi ng tao, pahalagaan natin ang panahon, hallelujah, tungkol po sa mag